So, tama nga naman, 'di ba? So, alam naman natin na lahat ng bagay, 'di ba?
Paggising ko kaninang umaga, ganito
No? Isipin mo muna yung mga bagay-bagay na dapat na ano ba ang pwedeng mangyari sa hinaharap kung gagawa ka ng kalokohan, no? So, unang-una, especially lalaki ka, dapat ikaw ang magmamanage ng sarili mo rin, no? So, kung alam mo na nandyan na yung tukso, layuan mo na, brother. 'Di ba? Pumunta ka nga diyan para sa pangarap, hindi man babae, no? So, nabigay mo sa una, eh, natukso ka, eh, kamalian mo na yun, bro, no? So, tayo nakikinig lang din. So, pagdating pa lang sa mga video na ganito, okay lang naman tayong makinig sa mga ganyang bagay na yan, eh, no? So, knowledge to remind of you, no? Ire-remind mo rin yung sarili mo na may pamilya ka sa Pilipinas, no? O kahit saang lugar din naman yan, no? Pero sabi mo, mag-ingat. Pag sinabing mag-ingat kayo dun, ibig sabihin huwag kayong gumawa ng gulo, ibig sabihin pinag-iingat kayo, o huwag kayong magloloko, o huwag kayong gagawa ng krimen, ganun lang yun. Pag pinag-iingatan kayo, tanggapin nyo, galit man yan o hindi. Kaya kasi para sa inyo, o para sa akin din, no? Para din naman din sa akin, kung makikinig tayo sa mga ganung bagay, sa konting payo ng mga kaibigan, na maganda, lahat ng konsyensya sasabihin mo na sa kanya, di ba? Lahat ng konsyensya para lang tumino siya, no? Kaya yan yung mga mahirap eh. Hindi lang naman din na nag-a-abroad yung mga nagloloko. Meron din naman din kasi sa Pilipinas na may nababalitaan tayong mga ganung bagay, no? So sana be ano tayo, sa mga pinag-uusap, be kind, bigayan lang kayo, sunuran lang kayo, pero yung tiwala, wag niyong sirain. Wag kayong gagawa ng kalokohan. Katulad niyan, no? Nag-abroad nga kayo, naibigay nyo naman, gumawa ka naman ng kalokohan. Nonsense din, no? Sino ang masasaktan? Lahat ng nasa paligid ninyo. Lahat ng nasa paligid ninyo, di ba? O, pamilya niya, pamilya, o pamilya mo, ganun lang yun eh. Di ba? Nagkatotoo nga yung mga pinangarap mo, ginawa mo nga sa pamilya mo, pero ikaw rin pala sisira, nonsense din, di ba? Ano man ang hindi pagkakaunawaan, halimbawa nag-away kayo mag-asawa, o, nag-away kayo mag-partner mo, jowa mo, nag-away kayo, di ba? Pag-usapan nyo, okay, magbangayan kayo, nandyan na lahat. Pero yung tiwala, huwag kayong dadating sa punto na maghahanap kayo ng iba, di ba? Ganun lang yun. No, kung ako sabi nyo sa inyo, pag-usapan nyo, hindi lahat ng bagay, dadaan nyo sa ibang bagay para lang makano. Hanap ka ng iba? No, nonsense yun. O ako sa inyo guys, pakitanong na kayo habang nabubuhay kayo. No? Huwag kayong gagawa. Isipin nyo na lang kung sino ang nag-ano, meron nasa tabi ninyo. Nag-iisa lang yan naman sa atin eh, di ba? Yung nasa taas. Isipin nyo yan, number one, yun lang ang isipin nyo. Para hindi lang kayo gumawa ng kalokohan. Promise, maniwala kayo sa akin. Isipin nyo yung mga nasa taas. O, di ba? Taas. Alam nyo na kung sino yung nasa taas, di ba?
Si bro. O, tara, pakinggan natin to. Narinig nyo naman to eh. Pakinggan natin to.
Ganito yung bumungad agad sa akin. Biglang nagchat yung kumpare ko dito sa Taiwan. Ang sabi niya sa chat, nalaman na daw ng asawa niya sa Pilipinas na meron daw siyang kabit dito sa Taiwan. At eto ngayong sinabi, ang dami daw mga pictures or
Oo. Oh, pag OFW dapat makontento.
ano pa na mga pinagsisend sa asawa niya. Kaya nalaman ng asawa niya na meron talagang siyang kinakalantari dito sa bansang Taiwan.
Mm.
Hi guys, ako nga pala si Pat, magtatatlong taon na akong factory worker dito sa bansang Taiwan.
Mm.
Mabalik tayo sa kwento mga guys. Itong kumpare ko na to matagal nang nagtatrabaho dito sa bansang Taiwan. Ang sabi niya sa akin nung una, isa sa mga reason kung bakit siya nag-Taiwan ay para mabigyan ng magandang kinabukasan ng kanyang mga anak at ang kanyang asawa.
Oh, makinig lang tayo.
Ang tagal din daw nilang plinano to. At sa awa ng Diyos, pinagbigyan siya na makapag-abroad dito sa Taiwan. After 3 years, natupad lahat ng mga pangarap nilang buong pamilya. Napag-aral yung mga anak niya sa magandang school. May business, may bahay na din.
Oh, ayos.
Kaso, ang sabi nitong kumpare ko, sa hindi nagtagal na panahon, sa pagkamiss niya nga sa kanyang asawa, at dahil nga malayo sila sa isa't isa, naghanap siya ng ibang kalinga.
Nabigay mo.
Sa madaling salita, naghanap siya ng ibang babae dito sa Taiwan na hindi alam ng kanyang asawa sa Pilipinas.
Oo.
Siyempre ako, hindi ako natuwa. Ayaw ko naman konsintihin yung mga masasamang gawain niya. Ang dami kong mga payo na pinagsasabi sa kanya para lang hintuan yung mga kalokohan niya.
Tama. Kaibigan mo eh. Lahat ng konsensya sabihin mo.
At sabi ko sa kanya, isipin mo kung ano yung reason kung bakit ka pumunta dito sa Taiwan.
Pero pag matigas ang ulo, hayaan mo na.
Pero ang dating, pinapakinggan nga niya, pasok sa kabilang tenga tapos lalabas din sa kaliwang tenga.
Oh, yun ang masakit.
Halos lahat na yata ng pangukonsensya sinabi ko na sa kanya. Kaso itong si Loco talagang hindi nakikinig. Sabi ko nga sa kanya, bahala siya sa buhay niya. Sabi ko nga kapag nalaman niya ng asawa mo, malaking pagsisisi yan.
Mm.
Hindi lang pangarap ng mga anak mo ang masisira, kundi yung relasyon mo sa asawa mo, ganun din sa pamilya niya.
Totoo. Malaking pagsisisi yan.
So ayun, sa hinaba-haba ng panahon, nalaman din ng asawa niya sa Pilipinas na meron siyang kabit dito sa bansang Taiwan.
Oo. 'Di ba, bago kayo gumawa ng kalokohan, isipin niyo muna lahat kung sino ang mga masasaktan, 'di ba?
Totoo nga naman pala yung sinasabi nila na wala talagang lihim na hindi nabubunyag.
Oo.
Na kapag gumawa ka ng kalokohan, talagang malalaman at malalaman din yan. Oo, natupad nga lahat ng mga pangarap ninyo sa buhay. Ang problema naman, nasira yung relasyon niyo mag-asawa, ganun din yung relasyon mo sa mga anak mo. Hindi mababayaran o matutumbasan ng pera nakapalit ng katarantaduhan na ginawa mo sa pamilya mo.
Tama.
Yan ang lagi mong tatandaan, kabayan.
Mm. Tama.